What's up, mga ka-dragon? Ayan, good morning ulit sa ating lahat. Ayan, gagala na naman ang mga kagandahan at ang pogi.
Mag-play-play kami.
<laughs> Mag-play-play kami at siyan kami. Play-play? At mukhang play-play na. So, ayan guys, bali, may bibilhin ding mga gamit ng mga bata sa school at saka magpapagupit daw si JD. First time niya magpagupit.
Eh, dapat pinagupit mo muna kay Daddy isang
So, yan.
Doon na eh.
Meron daw tayong viewers na gusto makipag-meet. Wish, ano daw niya yon? Pangarap niya.
Wish lang.
Dumaan sa Quirino tayo sa barko.
Pangarap niya na makita ang mga chararat na ito.
Sabi ko,
Agkukursing kami mag-akad ka. Di pa yung nakalusyo.
Baka madismaya ah. Baka madismaya. Makita niya.
Sabi, ha? Kadaday jay na pinanggalingan ko.
Baka magpagod lang siya sa biyahe.
Nagitoy kwa.
Gantong mukha lang yung madatnan niya.
<laughs> Baka makon siya. Tawag dito.
Disappoint.
Ma-disappoint. So, ayan. Ito na yung ang pinakamalupitan naming aura. <laughs> Buti pa yung mga bagets, oh, mga popogi, oh.
Napagod kami kahapon guys sa ano, Divisoria.
So, mag, ano naman tayo, bago sila umuwing Mindoro ulit.
Hanggang SM yan ah.
Ngalay.
<laughs> So, yan. Kita-kits ulit mamaya.
Ayan guys, nandito na tayo sa SM Fairview. Nantay lang namin sila Dan at sila ay nahuli. JD! Hello! JD oh. Madam! <laughs> Parang ano.
Parang yung kung ano ay yung scarecrow.
Wow na yun. Ayan, dito tayo guys sa National Bookstore SM Fairview. Dito ako guys dati nag-work. Ayan, taga Lampaso ng ano, Kisame. <laughs> JD! Dapat sa Divisoria na rin kami mamimili ng mga school supplies nila, ano eh, Chacha. Kaya lang, ano, hindi na kami nakapag-ikot. At kami ay hahapunin na.
Sa mga nagtatanong guys ng notebook, apakamahal na. Tingnan nyo ah, papakita ko sa inyo. Ito guys, oh, si Orion, si Yarn. Ang presyo niya is 39 pesos, di ba? Dating magkano lang, ngayon 39 na. Ito yung pinakamura nila guys na yarn. 21 pesos. Si Advance Top Line. Ayan o, isang one set.
Ay, kung ano ito? Ay, Dalawang intermediate, dalawang ano, ay isang lengthwise, dalawang 1/4.
Magkano to?
Magkano to? Best Buy. Best Buy.
Ano yan? 100 plus. Dating 85 lang to eh. Ngayon, grabe, mahal na talaga.
No price. Wow. Uy! <laughs> Uy!
Bye-bye.
Ito magandang papel. Kung gusto mong maganda, kay Balyan. Oh, kaputi oh.
Kaya nga. Yung 1/4. Kamahal-mahal.
Maganda to, yung kapal pa ng ano nito eh. Oh. Ito, oh, ito pala ito.
Magkano to? Premium Balyan. Saan siya? 59. Right.
40, 40 ano.
Magkano yan? Yung isang set?
May set din pala oh. 145 only. Nakaset na siya.
Kung gusto niyo lang siya i-add sa mga card ko niyo. Walang processing fee. Ah, similar sa credit card. Halimbawa kung magkano yung amount na ma-apply sa inyo, sir, pwede niyo po pang purchase kay National Bookstore. Or kahit sa store na nag-a-accept.
Lagot ka. Hello! Ay! <laughs> Dun. <laughs> Sa outside the world. <laughs> JD, sino yan? <laughs> Nakayakap talaga sa ima mo.
Ay, naantok na matutulog na.
Yan lang?
Lang, ilagay mo tong kay Eunice dyan.
Yan na napamili niya. Ba, dami yan, siya. Mukhang...
Lang, sana yung sa iyo? Ilagay mo tong kay Eunice. Kulang pa nga yun.
Ay, tag-isa na kaya?
May papel ka na lang?
Ay, mas bet ko ang spiral. Hirap-hirap itiklop na gano'n no, long.
Nakabili ka ng ballpen mo, Peng?
G-Tech, maganda.
Flex lang. Mura lang. <laughs> Tagdos.
Ayun ba yung binabura?
Oo, friction yun. Yung ginabura.
Bakit yung dating tayo ng GTEC?
Correction pen?
Iga, ano?
Ha?
Parang sign pen?
Hindi. Maganda nga yun. Maganda ang sulat mo doon. Maliit lang kasi. Maliit lang yung ano.
Sa counter ba yan?
Ano ka ng gunting mo lang?
Magkano yan?
Siguro 80, 90 na siguro ngayon. 85 siya na dati eh.
May number ba yan?
Lagay na lagay na puno na kagad yung kanya.
0.3, pinakama ano.
Kaya?
Tignan mo yung kanya.
0.3. Yan guys, bale, babalik kami ng National kasi kakain muna kami. Malaglag mo yan, Long. Ay, nya, nya, nya.
Ha?
Pinapili mo sana akong
Ah, saan?
Diyan oh, magpili ka oh.
Kipling.
Paitan nakatsinilas ka gamen.
Yun naman yung.
Ibag ka na nga?
Kaya nga dapat pinapili mo ako yun.
Yang yang, oh, la, la, la.
Nakakita na slide.
Oh, slide ka na.
Oh, slide ka na.
Slide ka na dyan, slide ka na dyan.
Mukhang slide ah.
Ha? Kumusta rin ako pasilip-silip. Ha?
Oh? You want to slide?
Hintay ko na kagad dito.
Halika na, mamaya na mag-slide.
Sa dilaw.
Dilaw eh, makulay ng damit mo.
Gift ni yan, yan, yan.
Baka sa ilaw. Doon, sa ilaw.
Sa ilaw. Oh, Balong, mag-order ka na. Anong gusto mo orderin dyan?
Fried chicken.
Hindi ka pa nagsawa sa chicken. Diyos ko, magkapapagpag ka na. Si Charles bawal ng manok. Pero masarap yun, ah.
Gawa tayo ng idea.
Mm.
Oh, nakuha ko yung kutsara dyan.
Yan, what? Yan, anong order mo, Yang?
Garden omelette.
Ha?
Sana lang pag-shopping loan.
Naka-shopping na yata si Garinggalo, ah.
Kalaki ng bag. Lugi si Balong ah. Dapat doon ako nagsama, sabi ni Balong.
Lang, orderin mo na lahat, Long. Yung mami mo man magbayad.
Uwi na tayo bukas.
Ito, kamote fries.
Mag-uwi na tayo bukas, nilagang
Sige na, mag-order na kayo. Dito yata may CR. Yan, yan.
Plain rice o garlic rice?
Garlic rice. Uy, tinitingnan nito.
Wala mang sulatan.
Ano eh, ba't isulat mo?
Kodigo lang.
Para nga alam mo, mamaya makalimutan na naman.
Kodigo lang.
Pero mata.
Pwedeng magkodigo.
Wait lang. Walang ano, walang pang...
Baka matusok mata mo.
Isa lang.
Yeah, minsan lang, minsan lang to guys, kaya ano na.
Uwi na kami bukas. Ito, na lang ng kamote ulam na to. Sulitin nyo na. Talbos ng kamote.
Kasi mamayang hapon ang ulam natin ano, bungarngar.
Talbos.
Order na!
Yan, pwede na yan.
Roller mo nga
Ilan ba tayo? 11?
Po. Ha? Ano, 11?
3,
4, 5, 6, 7, 10, 11.
Doon kay Debbie ah. Dito ko
Oh. Mabisin ni Balungan, guys. Uy, uy.
Kuya, pwede daw pang
Nilalamig na sila eh. Kamote chips. Wow, yummy. Para tayo magkakaaway, magkakalayo tayo. Thank you. Kamote. Marami tayong kamote sa Mindoro.
Tapos paluto ng video ni Ryan.
Yung isawsaw, maalat.
Pinaganda lang ang serving, ang mahal na.
58.
Ano?
58.
Bigyan mo si JD ng mga kasukal.
Mantika? Thank you.
Ano kapita?
Pwede, ilabas mo yung tubig yung sabaw. Wow!
Ay, sa amin ko, Joby.
Chop suey. Chicken. Ano, gutom ka na lang? <laughs> Sarap. Bawal sa'yo yan, beef. Beef yan.
May sinigang.
Wow. Sarap.
Ay, gayatin mo yung ano.
Chacha, huwag mong ano, baka matapon pa yan.
Wala ko malalim yung ganyan.
Pasensya na guys ha, magulo kami.
Wala kaming kanin, guys.
Kain ng kain, bukas wala na tayong ulam. Na-brown na bukas.
Madamay nyo na yung hapunan niyo.
Ready. Taob ang ating ano, pagkain at ay gutom na gutom na.
Maiwan daw niya magbayad.
Maiwan magbayad. Balong.
Balong, tara na balong.
Nalagtakas na, nagsuot na sa ilalim. Ay, si JD magbabayad. Kumakain pa eh.
Patay. Patay.
JD, mahuli daw magbayad, JD.
Maghugas ka ng plato.
JD, mahuli daw magbayad. Patay.
Kain ka pa rin hanggang ngayon.
Kumakain pa rin, no? Sige. Kanina pa yan kumakain. JD, ah. JD, tawag ka. Dessert tayo, guys. Bawal sa'yo yun,
Ito yung kutsara, boy.
Natawagin mo si daddy mo.
Malalaki ka ng gabi.
Ganun pala yun.
Oh, sige, oh. Oh, ayan guys, meron tayong ano, panay, si ate. Nagpa-picture. Sorry no. Thank you.
Samahan mo si ate doon. Sige na tayo.
Saan?
Dito na sa taas. Maglaro din daw sila.
Sino?
Sila balong.
Ano, ano?
Sa DFL, ano lang naman po yan.
DFL Sisters. Parang si, parang si Nico bibili.
Nahiya siya. Kaya nga.
Uy, dala nyo.
Hindi na naman malayan yung laway eh.
Eh, turo niya talaga sa baba.
Ang babaw ng kaligayahan eh.
Tuwang-tuwa yung bata.
Hindi na nga siya nakapasok dyan. Kaya doon na lang ang hiningi. Hindi lang ako
Libre pa. Roller coaster niya.
Si Yang Yang, guys, oh. Play-play na naman. Walang kasawaang ano, laro.
Hindi kasi pati siya nagsakay na.
Video. Sige. Sige.
Gusto tumayo.
Pa-promo si National Bookstore. Ayan.
Siga.
Seagull folder. Kapag naka 1,000, mag-ano ka daw dito, mag-spin-spin. Bitinan mo lang.
Uy, sayang.
Ganun pa rin. Tatlo lang man yun, long. 3,000 kasi. Ayan, nakatulog na si JD, guys, sa kanyang lola, oh. <laughs> Ayan. Guys, empleyado to, guys, ng National Bookstore.
Ayaw niyang bitawan yung shop.
<laughs> JD, akin na yun, baka ma-shoplift na yan, baka mailabas mo to ah. Balik na natin.